Entertainment kami or kaya galing sa rehearsals, automatic na 'yan. Ang aming pupuntahan na susunod ko, hindi bahay ni Kuya Germs, bahay ni Tita Pilita, ni Monching.
Ah, okey kasi nga oo.
Kasi kung ano yung ihahanda kay Monching, hahanda din ni Tita Pilita para sa amin lahat. So, gano'n ang samahan namin nung araw. Hindi naman kasi kami, kami dati mahilig na magbabar or ano, dahil mga bata pa kami. So, bahay-bahay lang kami.
Bahay-bahay talaga na oo.
Oh, yun. Yun ang fondest moments. Yung kahit anong pagod o kaya mga kunyari nasa ano kayo, nasa papunta kayo ng probinsya dahil meron kayong mga baratilyo, fiesta, yun.
Baratilyo talaga dati.
Oo, diyan talaga ang meeting place talaga nung araw.
<laughs> Sa kanya talaga po.
Yeah, kay Tita Pilita.
May mga naalala kayong mga payo niya sa inyo dati 'pag nag-uusap kayo?
Sa amin? Ano, ano?
Oo, ikaw, pinapayuhan ka ba niya dati nagka nag-o-open ka ba sa kanya ah
Um, kay Monching, kung ano yung payo niya kay Monching, bago kami umaalis parati napapagalitan yan. "Ay, Monching, be careful with your driving." Mga ganyan, syempre.
Ah, okey, okey, okey.
Very ano lang, basic. Tsaka, um, alam mo naman si Tita Pilita, Espanyol yun eh.
Oo, oo.
So, eh, ang tatay ko din, ganun din. So, medyo nakaka-relate ako sa minsan yung pagka-strict niya or kaya yung mga, mga manners or kaya yung mga, yung mga dapat na etiquette, gano'n.
Mhm.
Yeah.
Gaano kalaking kawalan po 'pag wala na si Tita Pili sa industriya natin?
Pilita Corrales, wala nang papalit doon.
Totoo yun, irreplaceable yan, eh.
That's it. Oo, kumbaga, we should be grateful with this generation na naabutan si Pilita Corrales because, um, uh, it is not also, ano, wag na tayo mag-waste time na mag-compare kasi she's uncomparable. Um, yun, let's cherish everything that she has done for the music industry. Let's cherish everything she has shared.
Mhm.
And yun nga, uh, pag sinabi mo Pilita Corrales, thank you for the music.
What what is your first reaction when you heard na sumakabilang buhay na nga po si Tita Pili?
Uh, Monching, Monching texted me na yun na nga, wala na si Mommy.
How do you know about it?
And, uh, although we kinda knew naman because Monching naman nun and, uh, we were always in contact. Uh, so yun, nakikita na, na, nalaman naman namin yung progress niya or kaya pag, uh, hindi magandang araw. So, um, yun nga, the best thing lang nga is she died in her sleep.
Yun yun, yun yun, yun yun.
Yun, yun. So yung sinabi ko, sabi ni Mon, sabi ko, what happened? Sabi niya, she, tumawag na si Mon, sabi niya, she died in her sleep. Yeah, yun sinabi ni Mon.
Oo, ganyan din lola ko namatay siya matulog You lose weight?
Yeah, yeah. Yes.
Anong sikreto lang?
<laughs> Sekreto? Wala.
Ang laki, laki ng pinayat mo.
Ano, ah, siguro ano na, prioritize lang talaga health.
Totoo yun.
Masyado kong late nalaman.
So, nag parang naging conscious sa kinakain mo?
Kailangan na, nako, magmula ulo, mata, puso, lahat na operahan na sa isang <laughs> taon. Kaya kailangan na talaga mag-ingat.
<unintelligible> Gaano kalaki ng pinayat pinayat niyo?
Ah, siguro sa three, four years na medyo tinignan ko lahat yung mga kinakain ko at nag-alaga na ako ng katawan. Siguro mga nasa eighty, ninety.